Bali, sabi po ang meet up dito ay four o'clock. Wala pa pong tao dito. Wala pa silang lahat. Hindi na talaga ako maniniwala pag sinabi nilang on time. Walang on time sa Team Graffiti. May dumating. Sino kaya tong dumating na to? Meron pang isang dumating. Feeling ko kilala ko na to. Second to arrive po si Boss Babe.
Hi, sis!
<laughs> Hi, sis!
Good morning!
Good morning!
Excited na ako mag-week.
Grabe no, sana huwag tayo ulanin.
Oo nga, sana ah.
Tropa! Kamusta biyahe nyo?
Medyo umulan lang. Pero okay lang.
Medyo umulan, pero kaya naman.
Wala naman masyadong ano sa taas taas.
Ganda ng helmet mo ah!
Ay! Ay, ano ka ba?
Ganda! Bagong carbon ng Evo!
Bago yan! Abangan nila, abangan nila.
Papakita natin yan. Let's go! Ganda ng van!
Ay, ang ganda.
Hindi pala to van <laughs> sasakyan.
Ipo!
Ganda oh! Evo Turismo dahil mag-iikot tayo sa Bicolandia! Good morning, boss eh!
Good morning! Ay, nakaka-video ka naman.
<laughs> Sino, sino ako?
Agad! Ang aga-aga, hindi kita makita.
Sino ako? Sino ako? Si Idol mo to?
Pero base sa boses mo, Love Loriano.
<laughs> Dumating na ang idol namin! Idol Moto! Hindi niya ako naririnig.
Idol.
Tsaka syempre, si Toyo Moto.
Ay, hindi. May suot siyang vest.
Oh.
See you, Bicol! Kita kids!
Yeah!
Let's go!
Bicol! Bicol!
Yeah, yeah, yeah! So, ayun guys, ready na kami dito sa Caltex Mamplasan. Kasama ko na ang buong Evo All Stars and we are bound to Bicol. So, let's go! So guys, nandito na kami sa aming first stopover dito sa Quezon, ang Villa Escudero. Sikat na sikat tong lugar na to, lalo na sa mga nagmomotor. And ayan, ang maganda dito, meron tayong free breakfast! Kaso nauna na sila! <laughs> Ayan, ang sarap. Meron tayong tocino, tapa, longganisa, at maganda.
Oh, siopaw. Siopaw.
Moto one seven! Yeah!
Ay!
Ay, six na na six.
Hey, thank you, ma.
Isa lang!
Ay, isa lang ba?
Ano, Love Loriano!
Ay!
Meron kaya ako?
Nga?
Meron kaya ako? Parang birthday ko kaya ako?
Meron kaya ako?
Meron kaya kami? May magtatampo dito.
Siyempre naman! Wala!
Baka tuyuin to.
Wala pa yung sa akin.
Oo nga, wala bang regalo?
Si Wakeboard, Steph! Sige, magabang kayo! Ano?
Meron na ka! Kakain na lang muna kami.
Grabe, ang daming laman! Mga t-shirt, meron pang balaklava na Evo Turismo. Oh my gosh, thank you so much. And then what's this? Uy, inner clothes para sa amin habang nagra-ride. Thank you so much.
Uy!
Wow, meron silang ibinigay sa amin.
Kape tayo! Uy, makakapag Yes!
Wow! Sarap naman.
Mga excited sa kape! Yes! Evo All Star!
Ano pa? Thank
Here, Evo All Stars!
Basahin mo yan! Basahin mo lahat yan!
Welcome to Arcos sa Villa Escudero.
Yay!
We are delighted to have you start your journey with us here in Tianong, the gateway to Quezon Province. Oh, next.
Yay!
Okay, inside your goodie bag, you'll find our signature Villa Escudero coffee blend.
Eh, ito, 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 ito.
Variety of snacks to keep you energized. Oh,
Keep you energized.
to keep you energized throughout your
Eh,
Alin? Nagbabasa sila English.
adventure.
Ang galing nga, nag-aaral sila mabuti kasi dati.
We trust you enjoyed your meal and had the chance to savor
ano nakakaiyak?
Ang galing nga, no?
one of our
Grabe si Idol, ang galing.
inspired by the beloved flavors of Villa Escudero!
Ang tawag pala sa lugar na to ay Arco sa Villa Escudero. Tapos meron sila ditong simpleng kainan. Ganda ng mga upuan. Tapos ito yung restaurant nila na merong iba-ibang pagkain. So more on breakfast. Ay, hindi lang pala. Pwede din kayo mag-lunch. May drinks, may salad po, may pasta. Tapos may mga dessert and yan, drinks. Ang gusto ko dito yung mango shake nila. O, diba? Ang dami.
Dito na kami sa Eme, guys. Sabi nila bituka ng manok daw to. Anyway, ang daming nag-aabang dito. So sa lahat ng mga nakasalubong namin at naghintay sa daan, maraming salamat po. Konti na lang at makakarating na din kami sa Bicol.